Kain tayo mga kabay. Ito yung ulam ko. Oh. Yun, oh. Adobong baboy mga kabay. Ako mismo nagluto mga kabay. Yan, oh. Sarap. Tama lang yung timpla mga kabay. Hindi ganong maalat. Hmm? Sarap mga kabay, oh. Yan. Minsan-minsan lang mga kabay mag-ulam ng baboy. Kaya sa loob ng isang linggo, isang beses lang. Pwede na yun. Hmm? Yan. Sarap mga kabay.
Tsaka hindi pwedeng walang ano, pampatunaw mga kabay. Kailangan may pampatunaw pagkatapos kain mga kabay. Para matunaw <laughs> tayo. Hmm? Sarap pa yun. May kunting taba. Yun, sarap mga kabay. Okay, tapusin ko lang bay. Pagkain ko mga kabay. God bless.